Naghihintay si Lord sa'yo. Saan? Araw-araw, naghihintay ang Panginoon sa puso mo. Kasi ang puso mo ang bagong templo. Ang puso mo ay isang banal na lugar kung saan doon naninirahan ang Panginoon at hinihintay ka araw-araw para kausapin siya, para makinig sa Kanya, at para to, to be able to hang out with the Lord, yung spending time with Him. Sa araw na to, tuturuan kita paano magdasal. Alam mo, uh, bago kita turuan paano magdasal, kikwento ako tungkol sa aking marriage. Maganda ang aming samahan ng aking misis, twenty-three years na. At kung bakit maganda ang aming relationship, dahil linggo-linggo, meron kaming date na kung saan talagang exclusive binibigay ko sa kanya every Tuesday, Tuesday night, and, and, and we really have deep conversations. Bakit deep? Ito yung dahilan. Ginagamit namin ang tatlong hakbang na to. Stop, look, and listen. Siguro narinig nyo na yan. <laughs> Stop, look, and listen. Stop. Kailangan wala akong hawak na telepono, wala akong iniisip ng iba, wala akong ginagawang iba. Yung talagang tabi lahat. Stop. Importante yan, ha? Sa isang date. Nako, kung, kung dalawang ginaga-, ginagawa mo, multitasking ka, eh walang mangyayari sa, sa pag- pag-uusap nyo. Kailangan stop lahat. Number two, kailangan look. Tinitingnan ko siya, no? At ako'y nagpapasalamat na, na, na siya, si Maru, ang aking misis. No, talagang, Lord, thank you sa pag-ibig ng babaeng ito sa akin all these twenty-three years, sa lahat ng ginawa niya para sa akin. Thank you, Lord. You know, so, so yun, I stop and then I look and then I listen. Nakikinig ako sa kanya. Kasi meron siyang sinasabi, tapos hindi ako nakikinig para, para sumabat or <laughs> para sumagot. No? Hindi. Para mali yata Tagalog ko. Para sumagot. Hindi. Ang kailangan kong makinig para maintindihan ko siya. Iba yun. Ibang-iba yun. Ngayon, dalhin kita sa dasal. Araw-araw, ito ginagawa ko tuwing umaga. Alam ko si Lord, hinihintay ako tuwing umaga para to spend time with Him. So ang ginagawa paggising ko, I stop. Yung talagang titigil lahat to be in the present moment, no? And I do that by inhaling and exhaling.
<sighs> Inhaling and exhaling. Tapos, I'm aware of my body. So, importante yun. I'm not in my yesterday. I'm not in my regrets, no? Ay, sana ginawa ko yun kahapon. Ay, sana ginawa ko yun last week. Ay, sana, sayang, hindi ko ginawa yun last year. You know, hindi ko iniisip yung nakaraan. Hindi ko rin iniisip yung future na kinakabahan ako. Ano kaya mangyayari bukas? Ano kaya kinaga? Wala. Now. I'm in my now. I stop. And, and I'm now. And I'm aware of the, pre- kaya ginagawa ko, ginagamit ko yung breathing ko. I'm just aware of my breathing. I'm aware of my body. I'm aware of my head. I'm aware of my arms. I'm just relaxing, allowing myself to relax in the breath, be quiet. Number two, I look. I look at God. In other, of course, hindi ko nakikita physically, pero alam, alam ko nandyan siya. Nandyan ang Panginoon. God is there. Mahal niya ako. You know, I'm, I'm in His presence. I'm aware of the presence of God. So pag, pag na-recognize mo yun, ha? You're, you're, Lord, nandito ka. Bakit ka nandito? Bakit ako nandito? Ba- Lord, grabe. I, napaka-blessed ko naman na nakaharap kita. You know, I, I, I'm there in the presence. I look, I stop, I look, and then I listen. Nakikinig ako sa kanya. Minsan, wala siyang sasabihin, kundi tumingin lang sa akin na punong-puno ng pag-ibig. He's just gazing at me with His love. And, and ang tanggap ko, ang salita na natatanggap ko, sinasabi ni Lord sa akin, mahal kita. Mahal na mahal kita. Ikaw ang aking yaman. Ikaw ang aking galak. Mahal na mahal kita. You know, just, just being, minsan naman, sasabihin ng Panginoon, magtiwala ka sa akin. Minsan sasabihin ng Panginoon sa akin, um, you know, to, sasabihin niya, meron kang ginawang masama. And, and hindi ikaw yun. You are better than that, no? And He's convicting me. I, you know, so stop, look, and listen every day. Be in the presence of the Lord. Ang ebanghelyo natin ngayon, si Jesus pumasok sa Jerusalem Temple, lininis niya, no? Yung mga masasamang nangyayari doon. Ganun rin, tayo, may puso tayo, bagong templo ni Lord yan, papas, papasukin mo siya. At sab- sabihin mo sa kanya, Lord, pakitanggal lahat ng mga bagay-bagay na hindi galing sa iyo, sa puso ko. And allow the Lord to cleanse it. Are you ready? Let us pray. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming maraming salamat sa pag-ibig mo. Maraming maraming salamat sa, sa you know, this, na nandito ka sa puso ko. At Lord, gusto, gusto ko magdasal araw-araw. Turuan mo ako. Turuan mo ako. Tulungan mo ako. Lord, Pupunta ako sa iyo araw-araw to pray, to be with you, to listen, to love, and to receive your love. In Jesus' name, amen and amen. Yay! In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hindi pa huli ang lahat. Pwede ka pa sumama sa feast conference dot com, November nineteenth, twentieth, and twenty-one. Three days na talagang sobrang jam-packed with love and inspiration, forty-five plus speakers, classrooms, kung ano-ano. Punta ka sa feast conference dot com and kumuha ka ng ticket and you will be able to join us. God bless you. See you there.